Dad? Ellery?
Bridgitte, kailangan ko nang umalis. Nangako kay Ellery na babalik ako. Baka inaantay na ako nila sa bata.
Tututuhanin ko na po yung banta ko kay Jonas. Sige, doon na lang siya kay Ellery. Pinapangako ko, tita, hindi-hindi niya na kami makita.
Ano naman, Bridgitte? Magdahan-dahan ka. Kasama natin si Baby John John!
Kung hindi dahil sa'yo, wala akong kaagaw kay Jonas. Hindi ko ilalayo ang anak ko. Hindi kami maaaksidente. Ikaw ang pumatay sa anak ko.
Bridgitte!
Kung hindi lang nandyan ang anak mong walang buhay, sinampal na rin kita!
Ah, ganon? Ah, ganon?
Bridgitte, tama na! Bridgitte, tama na! Ellery, please! Bridgitte!
Pakabastos mo talaga, Bridgitte! Nagmamagandang loob para makiramay sa iyo ang kapatid mo, tapos ito pang igaganti mo!
Hindi ko kailangan ng pakikiramay niya! Siya may kasalanan kung bakit namatay ang anak ko, Dad!
My God, Bridgitte! Walang kasalanan si Ellery sa pagkamatay ng anak mo!
Anong wala? Siya ang dahilan kung bakit kami na-aksidente, Dad!
Bridgitte, ano ka ba naman? Ayan ka na naman eh. Nung una ako. Tapos si Jonas. Ngayon naman si Ellery. Lahat ba kami sisisihin mo sa pagkamatay ng anak mo?
Huwag kang makialam dito! Kung hindi dahil sa babaeng yan, hindi mamamatay ang anak ko, Dad. Wala sana akong kaagaw kay Jonas. Siya ang nagtulak sa akin para ilayo ko yung anak ko!
Ano pang gusto mong isisi sa akin, Bridgitte? Ha? Yung baha sa Cagayan de Oro? Yung pagtaas ng presyo ng gasolina? Yung patayan dyan sa kalye?
Ellery, please, tama na.
Sige!
Bridget, Ellery, please.
Isisi mo na sa akin ang lahat ng gusto mong isisi. Pero hindi mo mababago ang katotohanan na namatay ang anak mo sa poder mo habang tinatakas mo siya kay Jonas. Namatay ang anak mo dahil sa kagagahan mo!
Bridgitte, please!
Ellery! Ay, masasaktan pa. Ayoko na sana ng komprontasyong ganito eh. Nagpunta kami dito para mangiramay. Pero nagkamali ako. Hindi ka dapat damayan. Hindi ka dapat kaawaan. You don't deserve it.